Ah, mora ni balay na na express express ay tawagan na ng banting ba.
Okay, para di siya mulihok ba?
Pero mubo ra man kayo tanawa. Oh, mubo ra man na. Oh. Single story ra ang balay pero naa siya express. Sa karang gibutangan na ni mga tag-as bitaw distansya. Pero kini mubo ra distansya ba.
Para lig-on siya.
Pero lig-on kayo. Oh, mura ning balay na naay nga na express. Uh, tika ng mga beam. Dagko kayo. Oh.
Sagrad pa yun.
Napagay ha, sagrad.
Sagrad.
Oh, napagay sagrad kanang nastunga. Sagrad. Unya G I na kuan di gini makalawang. Pinturahan pa na, boss. Primeran pa na. Mm. Okay kayo. Gwapo, solid na balay. Utangan og ah insulation, no? Insulator foam. Insulator foam para di ka kuan ng init. Ya. Disir butangan og atop. Okay. Lig-on kayo. Oh, nawa ko ng beam, napagi beam di oh. One meter lang. Oh, beam na. Beam pa gyud oh. Ang balaya grabe ka lig-on. Naglinog lagi daw, murag wala wagi daw sila ma kuan. Sila maratol kay basta ligo naman ya, lalom kayo pundasyon. Ano gyud balay na walay tipid pero mura gina pricey lang pod. Okay. Dire lang mi nag-check lang mi sa among balay sa among client kay dugay-dugay na may makabalik dire. Katong nagbangag lagi mo karon pa mi kabalik. Oh. Oh. Tatak Asiana ang kuan, Asiana ang mga hollow block, basta Asiana ng mga hollow block. Standard kay na. Pero mo ni likod no, likod. Ang kuan pa lang dire mga kabayan, mga igsoon, ang mga ka-D I Y. Tanawa ang pader oh, pader pa lang ni. Pader pa lang dugol kayo og ano, poste. Uban magpahiling man one, two, three, four, five, six, seven. So ang piling kasagaran pulo kasagaran. Ano dito pader pero kini oh, dugol kayo. Hmm. Oy tipira. Lig-on pa jud kay dagko kayo niya hollow block Asiana. Ah, power kayo. Mao ni mga Asiana na mga hollow block. Sub, super standard jud kina basta Asiana. Yan kining ko na ni ka big beam mo. Ah. Gakos gid ang beam ba dagko kayo. Ya, diri oh.
Ni, sa libo ko ni oh, dugol kayo. one, two, three, four. Duol kayo. Grabe kay standard na balay. Oh, lig-on kayo. Pakita lang na ako ni sa inyo ha. Oh. Septic tank. Mm, wala ni septic tank. Septic tank ni Drigo. Ah, septic tank ni. Ay, na Andreo. Duol kayo. Grabe. P P R ang gamit sa linyada. Grabe kalig-on ng balay ni. Hmm? Mara ning kita na kong balay na pasta lig-on na. Pero pricey gini yung balay, pricey lang yun. Kay lig-on man kayo, basta lig-on gani, pulido. Ana gini presyo. Ang dili tipid ba? Kanang walay kurakot, dili substandard na. Oh. Diri C R ni. Diri C R po ni siguro. Oh. Grabe, bakal pa mo. Oh. twelve millimeter. Hmm. Hapon na no, di kay klaro pero ato lang yun yung sulayan og kuan. Oh. Grabe kanindot ba, balaya. Ah, tagos-tagos din diri oh. Kini dire. Grabe kubikol ng balaya. Oh, tagos. Oh. Nawa na oh. Be mo dagko kayo. Poste. Nya size ang hollow block gamit. Size. Grabe. Oh. Oh. Bimber ni mo man. Ay. Ano man na gini. Mao ni entrance dire. Mao ni entrance.
Babae daw siya pero tomboy.
Ana ang height?
Wa nagmotor.
Ah. Nara. Mm, mao ning grahean. Ang diya oh. Grahe ni. Kini unsa po kani dire no? C R po siguro ni. Hmm. Kini nga design ko ni kining American design. Mm, mag-design gini sa kuan, gi-design gini sa owner, no. American design. Oh, mao gini gi kuan. Grabe kay standard, standard gini kay ang pagkabalo sa owner. Linugon kay ning kuan Davao mo ning pundasyon gyud gisiguro nila, grabe poste oh. Dagko kay poste oh. Hmm? Ang ang kuan sa poste murag dugol kayo. Oh, kana poste. Pila ka piling lang oh. Upat ka piling gikan diri padung didto. Upat ka piling lang poste na pud. Ah, solid kayo. Layo ra kayo ang uban balay ni. Mao ni akong balay na nakita nako na pinakalig-on. Ang pinakalig-on gyud na balay na ako nakitaan. Oh. Basta ang owner gyud ang magpatrabaho. Nya hikotado kayo ang owner. Nya ngani gyud mahitabo. Oh, lig-on ka na. Gamay ra man ning dako ning yuta ni two hundred square meter kapin siguro. Pero gamay ra ning balaya, no. Dili gini ingon na bungalow type ra ni. Pero ang iyang pundasyon pang two story nawa. Diya, poste na po diya. Uban na ni, lapos na ni diya ba? Oh, lapos na ni diya. Grabe, grabe ka solid. Ang pagtrabaho ani primero, pag layout gyud, ah, nakita jud ko pastang lig-on na gyud. Na na gahian pa lang oh, nanay bakal oh. Oh. Kanang flooring ani na mga bakal. Mm. Oh, baga kayo. dose siguro na nakabaga. Pagkalsada na ni. Mm. Ya, oh. Dre, amaze lang ta dre. Oh. Gani lang daan. Doble. Ya, size pag yung kadako. Doble boss no?
Double wall mo kuna diha, naay kuan sa sa kuan ba igo siya sa double wall, pag double wall, kuan sa doble.
Ah.
Kana ra pud siya nga portion.
Dire na porsyon. Ya, size pag yun oh. Size niya double wall. Ayos.
Bakal jud ani, grabe jud kaligid sa bakal ani.
Hmm.
Diamond pa do.
Kini ang balay na pinaka pinakalig-on. Ora ni akong balay nakita na pinakalig-on ba? Na nag-layout gyud na.
Ang dagan na biya mig nakit-an balay kay kuan.
Mao man gud ma'am, sunod man gyud mi sa ang kanang plano man gud standard man gud sunod man gyud mi, sunod man gyud sir.
Hmm, mao gining ko. Lig-on ning balaya niya. Oh. Oh. Solid kayo ang biliban ako ani pundasyon pastang solira gyud pag layout ani, ah, grabe. Di ko kita ako pag layout ani. Grabe kalalom niya, grabe grabe poste, grabe beam, grabe kuan. Grabe poste no, dugol kayo no, mga piling lag unom pito.
So, beam mo nag isa lang ka file sa bi, kuan oh, beam beam na pod.
Tanawa na ko ng beam mo, nagdubol-dubol man na.
Isa lang ka file.
Alagi. Aro.
Tanan jud na sir palibot sa kuan, mga kuan sa bintana tanan.
Oh.
Tanan jud piling na ingon ana.
Beam sa ibabaw. Beam na pod re oh. Piling lagi sa kalublak, beam na pod. Inganang ingani ang super super standard na ni siya kay uban standard pero kini siya over standard oh.
Kani mo ni lang sir ma'am, wala. Kini nga portion.
Beam. Beam po na. Beam po na diya. Beam na po dito. Gakos gini tanan, gakos ba gakos ang mga beam ani. Oh. Lisod na bisan pag linog na linog pag eight magnitude intensity, ah, lisod og kuan ani. Lisod og tarog ani. Naglinog lagi daw diri seven point six, wa gyud ni. Kanang wire lang daw ang na dungga nila. Wa gyud daw sila ka dungog na ni kuan ni. Grabe kalig-on ni balaya eh. Grabe kalig-on. Mo ni balay na pinaka lig-on na ako nakit-an. Daghan ako nakit-an na gipang-construct na mga balay sa mga housing, sa mga private po. Kini ang pinakalig-on na balay. Oh. Wa gini siya tipiras tagiya. Grabe pod ka kuan pod ang tagiya ni kanang hawd pod kayo. Ang swito pod mo nang pang American kuan gyud ba, American na uh, style ba, American na standard. So moro na no.